Nanay Cecille Manansala, residente dito sa Tondo, Manila. TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin. For free only, chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. TV Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko.
Ako nung una akala ko hindi ako gagaling kasi parang nahihirapan ako, eh.
Oo.
Eh, meron lang nag-ano sa akin na huwag mo intindihin yung sakit mo, intindihin mo mabuhay ka. Yung salita sa akin. Kaya dasal ka lang ng dasal.
Umiyak ka talaga nun?
Oo, umiiyak ako kasi nagkakatuwaan sila diyan. Yung piyesta ng Tondo na hindi ka makasali sa kanila kasi pag araw ng piyesta, andun yung tulungan mo ako mag-ano, di ba?
Oh.
Tulungan mo ako magluto.
Mm.
Ganun. Ngayon wala. Hindi ako makatulong sa kanila. Hindi ako makatulong. Okay na ako. Gusto kong tumulong doon sa nakatulong sa akin. Tangkilikin natin si TV Bisaya 1. I-subscribe nyo siya, follow and share. Para po mapuntahan niya kayo kung gusto niyo. Maghintay lang po. Maghintay lang po sa mga schedule para mapuntahan niya kayo. I-chat niyo po siya. I-messenger niyo po siya para mapuntahan kayo, i-schedule kayo. Legit po, hindi po, wala pong bayad. Tutulungan niya tayo, tayo mga na-stroke. Hangad niyan tumulong sa mga na-stroke. I-follow up niyo, i-follow niyo siya. I-share. Para po mabasa ng iba, makita, mapanood.
Mula dito sa Tondo, ha, Manila. Anong barangay ito, Nay?
26.
Barangay 26, Tondo, Manila.
26. Tondo, Manila.
Shout out ha. Nay, shout out sa taga Shout out sa taga
Bye. Shout out sa mga taga Tondo.
Mabuhay po ang taga Tondo, Manila.
Nanay Cecille Manansala, residente dito sa Tondo, Manila. Siya po ay 5 years ng stroke, paralyzed. TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin. For free only, chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. TV Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko.
Yung iba naka-vlog na, nagpapabayad pa eh.
Nay, ay, kamusta naman yung balikat mo, Nay?
Magaan-gaan na.
Ah, maganda.
Hindi katulad kanina, mabigat.
Ilang years na mabigat, Nay?
5, maglilima na.
5 years na mabigat yung ano mo?
Mm.
Yung shoulder mo?
Mm.
Ah, maraming salamat, Nay, sa pagtitiwala. Maraming salamat sa pagtiwala mo kay TV Bisaya number 1. Hangad ko lang po, Nay, ay makatulong sa mga kababayan natin. At sa Tondo, ha, shout out sa lahat ng taga Tondo, ha. Nandito tayo ngayon sa kay Nanay Cecille Manansala, 54 years old, nakatira dito sa Barangay 26, Tondo, Manila. Siya po ay nagdurugo, durugo yung ano na eh.
Oh, may nag-bleed na ugat.
Oo, na may ugat sa utak. Yan yung sanhi ng pagka-stroke mo.
Ikaw ang naging instrumento para mapadala dito. Nabuhay ang ugat.
Nabuhay yung ugat. Eh, dati, oh, ang laki ng ugat na eh. Dati ba walang ugat to na eh?
Wala. Patay yan, wala yan ugat.
Patay?
Yung patay ang ugat niyan, naglabasan na ulit.
Dahil kay ano may na, TV Bisaya number 1.
TV Bisaya.
Si TV Bisaya lang ba nakagawa niyan o meron pa? May nakagawa pa iba?
Wala naman, ikaw lang.
Kasama ang Panginoon Diyos na yun, ah.
Mm.
Kasi lagi kong sinasabi na wala naman akong ano talaga na eh, kapangyarihan na magpagaling ng tao. Si Lord Jesus lang talaga. Binigyan tayo ng ano na eh, lakas, binigyan tayo ng pagkakataon ng ating may kapal.
Ikaw ang naging instrumento para mapadala dito. Ikaw yung way.